Espiritu Santo. Amen. Panginoong Diyos, Yahweh El Shaddai, kayo ang Diyos na kung saan patuloy na tumawag sa amin sa dakong ito, Panginoon. Ang Diyos na kung saan sobrang nagmahal sa amin. Ang Diyos na patuloy kaming kinahabagan, Panginoon. Ang Diyos na kung saan higit nakakilala sa bawat isa sa amin, Panginoon. Lord, sa oras nito, Panginoon, hinihiling ko po na linisin ang bawat isa sa amin, Panginoon, mula ulo hanggang talampakan, O Diyos, sa pamamagitan ng iyong kabanal-banalang dugo, Panginoong Hesus, upang ang lahat na makinig at tumanggap ng iyong banal na salita, Panginoon, ito'y maging marapat, Panginoon. Lord, let your Holy Spirit be with us, O God, this evening. And we know, Lord, na sa aming pag-alis sa dakong ito, Panginoon, dala-dala namin ang iyong pagpapala at higit sa lahat, Panginoon, ramdam namin ang iyong pag-ibig sa amin, Panginoon. Sapagkat kami naniwala, Panginoon, ang iyong pag-ibig ay sapat na sa amin, Panginoon. Sapagkat alam namin, Lord, ang katotohanan, Panginoon, na kami dumadaan lamang sa mundong ito, Panginoon. Itong lahat, O Diyos, ay aking hinihiling, ganoon pinasalamatan sa pangalan ng anak na si Jesus, kaisa ng Espiritu Santo, kasama mo naghahari noon, ngayon at magpakailanman, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Purihin at palakpakan ang ating Diyos na buhay. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. So mga kapatid, ang ating uh, gospel reading for tonight, it was, it is taken from the Holy Gospel of Saint Luke, chapter eighteen, verse nine to fourteen. Sa lahat na may Biblia, ako'y samahan. Sa lahat na wala, ilagay po natin ang ating mga kamay sa harap ng ating dibdib. To some who were confident of their own righteousness and looked down on everyone else, Jesus told this parable. Two men went up to the temple to pray, one a Pharisee and the other a tax collector. The Pharisee stood by himself and prayed, God, I thank you that I am not like others people, robbers, evildoers, idolaters, or even like this tax collector. I fast twice a week and give tenth of all I get. But the tax collector stood at a distance. He would not even look up to heaven, but beat his breast and said, God, have mercy on me, a sinner. I tell you that this man rather than the other will went justified before God. For all those who exalt themselves will be humbled, and those who humble themselves will be exalted. Sa wikang Tagalog, sinabi rin niya sa talinghagang ito, ang mga taong matuwid sa tingin sa sarili at hinahamak naman ang iba. May dalawang lalaking pumasok sa templo upang manalangin. Ang isa ay Pariseo at ang isa na may maniningil ng buwis. Tumayo ang Pariseo at nanalangin ng ganito, O Diyos, nagpapasalamat ako sa iyo sapagkat hindi ako katulad ng iba, mga mangnanakaw, mandadaraya, mangangalunya, o kaya'y katulad sa maniningil ng buwis na ito. Dalawang beses akong nag-aayuno, isang linggo, at nagbibigay rin ako ng sampu ng bahagi mula ng lahat ng aking kinikita. Samantala ang maniningil ng buwis na may nakatayo sa malayo at di man lang makatingin sa langit, dinadagukan niya ang kanyang dibdib at sinabi, O Diyos, mahabag po kayo sa akin, isang makasalanan. Sinabi ko sa inyo, ang lalaking ito'y umuwing tuwid sa harapan ng Diyos at hindi ang Pariseo, sapagkat ang sinumang nagmamataas ay ibababa at ang nagpapakababa ay itataas. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoong Hesukristo. Purihin at palakpakan ang ating Diyos na buhay. Tayo na po'y uh, magsiupo mga kapatid. At uh, muli po, uh, mapagpalang uh, gabi po sa ating lahat. At ang gospel po natin ngayon, ito po'y nagpapaalala sa atin na sa bawat sarili, bawat lingkod ng Panginoon, kailangan suriin natin ang ating mga sarili. No? Napakahalaga ng pagsuri ng bawat sarili sa ilaw ng katotohanan ng Diyos. No? Sa pamagitan dito, it will lead to humility, transformation, at higit sa lahat, into a deeper faith. No? At uh, kagaya nga sa ating binabasa mga kapatid, no? Kagaya sa isang Pariseo, ang Pariseo ay nag-aaral ng salita, naghahayag ng salita ng Diyos, no? Ngunit sa harapan ng Diyos siya ay napagmataas. No? Ngunit ang isang tax collector na makasalanan, no? Tingnan natin yung salita ng ating uh, pinagninilayan na hindi man siya makatingin sa ulap, no? Sa langit, at dinadagukan niya ang kanyang sarili at sinasabi niya, Panginoon, ako'y makasalanan.
Sa aking uh, pagninilay, kahit sa aking bilang isang lingkod ng Panginoon, sa harapan ng Diyos, wala talagang worthy, no? Walang malinis sapagkat sabi nga sa ating isipan, pag ilalagay yung sarili natin, let's say five minutes, ten minutes sa isang lugar lang, di ba napapansin nyo, madaming mga salita, minsan mga thoughts na pumapasok sa ating isipan. Minsan may isipan, minsan napaghusga, no? Ah, magaling ako kaysa dito. Oh, magaling ako kumanta kaysa dito. Magaling ako magsalita kaysa dito, no? Bakit? Kasi nakalimutan nating i-examine ang ating sarili. Sa harapan ng Diyos, walang matuwid. Naging matuwid lamang dahil sa kanyang grasya at habag. So, purihin at palakpakan ang ating Diyos. So, ang pinakauna po natin mga kapatid, matapat at magpakumbabang pagsuri sa sarili, no? Romans chapter twelve verse three. Sapagkat ang biyayang ibinigay sa akin, sinasabi ko sa bawat isa sa inyo, huwag ninyong isipin ang inyong sarili ng higit kaysa nararapat, kundi magkaroon kayo ng wastong pag-iisip ayon sa antas ng pananampalatayang ipagkaloob ng Diyos sa bawat isa sa inyo. So dito po natin na sinasabi ni, ni San Pablo sa, mga, sa mga taga-Roma na ang Diyos may kaloob sa bawat isa, no? At ang bawat kaloob na ito ay galing sa Diyos. So ang ibig sabihin nito, kung ano ang meron tayo, hindi natin pwedeng ipagmalaki sa harapan ng Diyos, no? Ang gagawin natin nito, kung ano ang binibigay ng Diyos sa atin, nawa ito'y magbigay kapurihan sa kanyang pangalan, sapagkat this is the true purpose of our life. So purihin at palakpakan ang ating Diyos na buhay. Pangalawa naman mga kapatid, examine your faith. Sisiya, siyasatin ang iyong pananampalataya. Bakit kailangan natin sila um, i-examine ang ating pananampalataya? Sapagkat ito'y napakahalaga, no? Kung i-examine natin ang mga sarili natin, kung ating pananampalataya, minsan ito yung narinig natin, ito yung pinangaral sa atin, ngunit minsan bilang isang tao, minsan hindi natin nasa buhay. Which is ito'y challenge sa bawat isa sa atin. Sapagkat sa buhay dito sa mundo, it is a, it is a process, no? It is a process. Habang tayo nagninilay sa sarili natin, nagninilay tayo sa ating pananampalataya, lalo tayong hinuhubog ng Diyos. Bakit mga kapatid? Sapagkat sa pamagitan ng pagninilay ng sarili natin, Marirealize natin na ang Diyos ay tapat. Ang Diyos ay tapat sa kanyang pangako. Sabi nga ng salita ng Diyos, fix your eyes to Jesus because He is the author and perfecter of our faith. So lagi nating tatandaan na minsan meron tayong mga tao na tinitingnan, ngunit sa kanilang buhay bilang isang lingkod, bilang isang tao, lagi nating tatandaan na sila'y hindi perpekto. No? Huwag natin silang i-judge. Kasi minsan, kahit sabihin natin tingin, tingin ng iba ay siya'y mabuti. Ngunit minsan, baka pumasok sa isipan natin tayo nakapaghusga. No? Sa mali lamang, o meron lang tayong nakita sa kanya na hindi kaya-aya sa ating isipan. Ngunit mga kapatid, kung tayo titingin sa kanya, tayo matitisod. No? Kagaya ni Brother Job, no? Kahit ako'y nagsalita ng Diyos, hindi ako perpekto. No? May times din eh, kaya magagalit. May times din mawalan ka rin ng pasensya, kagaya kay Ninong Ron. <laughs> So, may times na, na ano din, siguro si Ninong Ron <laughs> laging galit. <laughs> Purihin at palakpakan natin Diyos. <laughs> Amen, amen. So, lagi nating tatandaan mga kapatid. So, huwag kayong ano, uh, ang ibig sabihin nito, um, ilagay natin sarili natin para hindi magalit, no? So, yun, yun mga kapatid. So, kaya napakahalaga talaga, no? Sabihin natin na ang tao talaga hindi perpekto. Kahit gaano man kababad sa salit, salita ng Diyos, lagi nating tataan, marunong tayong umanawa. Bakit? Sabi nga ng ating Panginoong Hesus, kung hindi tayo marunong tumingin sa ating sarili, no, paano natin titingnan ang ating kapwa? No? Kailangan tingnan natin ating sarili. Upang sa pamamagitan ng pagtingin nito, doon natin ma-appreciate ang hiwaga ng grasya ng Diyos sa pamamagitan ng ating kapwa. No? So purihin at palakpakan ng ating Diyos na buhay. Second Corinthians chapter thirteen verse five. Sisiyatin ninyo ang inyong sarili. Kung kayo'y nasa pananampalataya, subukin ninyo ang inyong sarili. O hindi ba ninyo nalalaman ang tungkol sa inyong sarili sa na si Jesucristo ang nasa inyo, maliban lamang kung kayo'y itakwil. So, lagi nating tatandaan mga kapatid na sa pamamagitan ng pag-examine sa sarili natin, tayo na ba'y lumalakad ayon sa gusto ng ating Panginoon? Tayo ba'y lumalakad na kasama natin ang ating Panginoon? So sa pamamagitan po dito sa pangaraw-araw na ating pamumuhay bilang lingkod ng Diyos, Kung ilagay natin sa ating isipan na ang Panginoong Hesus ay kasama natin, di ba? Tayo mag-iingat, no? Pag-iingatan natin, pinakauna, pananalita natin, ang ating sinasabuhay. Bakit? Dahil may kasama tayo. At ang Panginoong Hesus ay nangako sa atin. Sabi ng ating Panginoong Hesus, hanggang sa katapusan ng panahon, ako'y kasama ninyo. So ang kasama natin, hari sa mga hari, Diyos sa mga Diyos, Panginoon sa mga Panginoon. So lagi nating tatandaan, mga kapatid, kung kasama natin ang Diyos ng mga Diyos, hari ng mga hari, ayusin natin ang ating buhay, no? Bagamat ang pag-aayos sa buhay ay isang proseso, no? Isang pag-aaral, continuous ang pag-aaral, sapagkat kung ano ang inaaral natin, pag ito'y nalagay sa ating puso, ito'y lalabas, no? Whether we like it or not, whether we like it or not, lalabas at lalabas ang ating napag-aralan. So purihin at palakpakan ang ating Diyos. So ano pa ba ang mga kailangan gawin natin bilang pag-examine sa ating pananampalataya? I-invite natin ang presensya ng ating Diyos sa ating buhay. Sabi sa Psalms chapter one hundred thirty-nine verse twenty-three to twenty-four, Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there's any grievous way in me, and lead me in the way of everlasting. Ano po ang ibig sabihin nito, mga kapatid? Ang ibig sabihin nito, kung ang Diyos lagi nating in-invite na magsuri sa ating puso, tayo mahihiya, no? Mahihiya tayo kasi nga alam natin na kung ang Espiritu Santo ay kasama natin, no? He will convict us that we are sinners, no? Kailangan natin ng habag ng Diyos pang-araw-araw. Minsan nadadapa tayo. Minsan, kahit anong sikap natin, mayroong pagkakataon sa ating buhay sa pang-araw-araw na tayo'y nadadapa, mga kapatid. By sins of thought we sin, no? Tayo nagkakasala sa ating isipan. Minsan, nag-ibot tayo, minsan sa kasamahan sa trabaho. Lagi tayong inuutusan. Minsan, ang pag-uutos ay hindi maayos, no? Sinisigawan. So, ikaw ay magtatampo, no? Minsan, mahal mo sa buhay. Minsan, iba ang tono sa pananalita, tayo'y nasasaktan, no? Ngunit sa pamagitan sa pagsusuri, maging tayo din, no? Kung ano ang narinig natin sa kanila, yun ay isang pangitain. Baka isa tayo doon. Baka tayo'y nagsasalita ng hindi maayos sa ating kapwa o maging at sa ating kabiyak, no? Maging sa asawa, kaibigan, anak, kapatid, no? At higit sa lahat sa kapwa lingkod.
At lagi po nating, lagi po nating tatandaan, mga kapatid, napakahalaga na lagi nating in-invite at we are blessed sa gawain ito sapagkat every Friday, no? At hindi lang every Friday, meron tayong covenant prayer. At sa covenant nito, mga kapatid, sa Psalm ninety-one, meron po dito, no, ang pagsa-search, ang pagtatawag sa Panginoon sa ating buhay. Purihin at palakpakan ang ating Diyos na buhay, mga kapatid, ang ating gawin.
At ano pa po mga
Huwag nating kalimutang tumingin sa salamin, no? Siguro iba-iba ang paningin, iba-iba ang mga mukha natin sa salamin. Pero ang salamin na gusto kong ipakita dito, mga kapatid, ang salita ng Diyos, no? Sa pamamagitan sa pagtingin sa salita ng Diyos, no? Bilang salamin, bilang mga lingkod, bilang tinawag ni Yahweh El Shaddai, makikita natin ang ating pagkukulang, no? Sa pamagitan dito, magkakaroon tayo ng empathy sa ating buhay, no? Bakit? Dahil nga kung ano ang nakita natin sa iba, ito'y nagpakaki-, nagpapakita sa atin na sila'y hindi perpekto, no? Maging kapatid natin, ka-prayer partners natin, mahal natin sa buhay, no? Napakahalaga ang pagtingin sa, sa salamin. Sabi nga ni James chapter one verse twenty-three to twenty-four, For if anyone is a hearer of the word and not a doer, he is like a man who looks intently on his natural face in a mirror and goes away at once forget as he was. No? Kung hindi natin titingnan ang ating sarili, makakalimutan natin kung sino tayo. Sino ba tayo sa harapan ni Yahweh El Shaddai? Sabi ni El Shaddai, you are my ambassador. No? You are my ambassador. Ibig sabihin, tayo ang tagapagsalita ng ating Panginoong Hesus. Ito ang misyon natin. Na ibig sabihin, sa pamagitan ng ating buhay, nawa, ito'y maging challenge sa atin na si Kristo ang makita sa atin. Purihin at palakpakan ang ating. At sa pamagitan po dito, mga kapatid, ang mga taong tumitingin sa ating buhay, they will have an reflection. So magkaroon din sila ng pagnilay. They will go back to the Lord. They will repent themselves. Bakit? Sa pamagitan nitong pag-examine sa ating mga sarili, tayo nagkakaroon ng pagbabago sa ating buhay, no? Siguro hindi naman lingid sa iyong kaalaman na si Brother Job, iba din ang pamumuhay dati, no? Siguro hindi ko na, <laughs> buti lang wala asawa ko dito. So, iba po ang pamumuhay ni Brother Jophrey dati. Siyempre, dati ang pamumuhay ko, ako'y belong ako sa isang, siguro kilala na fraternity sa Pilipinas, no? At ang aking posisyon doon, hindi naman siya maliit. For almost four years po sa school namin. Ako po ay naging presidente sa aming fraternity for almost four years. Sa school din, fraternity ng buong school. Yung pamumuhay ko dati, medyo Sabihin natin kahit gumagawa ka ng tama, ngunit hindi pa rin in line sa salita ng Diyos. No? At nagka, sa pamagitan ng gawain ni Yahweh El Shaddai dito sa bansang Qatar, dito ko nakikita na aking sarili na ako'y napakarumi sa harapan ng Diyos. No? Yung mga makamundong bagay na ginagawa na minsan nakakalimutan. Ngunit sa Diyos, kung tayo lumalapit sa Kanya, ito'y nalalantad, mga kapatid. At lagi nating tandaan na ang Diyos ay mahabagin. Kagaya ng ating binabasa sa ating gospel kanina, na isang makasalanang tax collector, ibinababa niya ang kanyang sarili sa harapan ng Diyos. Siya'y kinahabagan. He is justice, justified, he is just, justified in the eyes and the fruit of God. Siguro, ito din po ay nag, ito din po ay aking naranasan sa gawain ito. Siguro yung mga yung mga few days sa pagdalo ko sa gawain ni Yahweh El Shaddai, yung una ako'y tumitingin sa iba. Sila umiiyak. Ngunit hindi ko akalain pala na aking pusong matigas, binabo, binabago ng Diyos. Madali ako naiyak sa mga talk ni Ninong Ron, lahat, Ninong Eric, sa lahat na nang nauna sa akin nagsalit, nag, nagsalita tungkol sa salita ng Diyos. Ako'y naiyak. Bakit? Ramdam ko na ako'y kinahabagan at mahal ng Diyos. Purihin at palakpakan ang ating Diyos na buhay. At ang atin pong uh, pangatlo, mga kapatid, test your action. Ba't kailangan nating testingin ang ating mga gawa, mga kapatid? Sapagkat ayon nga sa Galatians chapter six verse three to four, kung inakala ninyong ako'y nakakahigit sa iba, subalit hindi naman, dinaya ninyo ang inyong sarili. Suriin ng bawat isa ang kanyang gawa. Sa gayon, ang kanyang kagalak- kagalakan ay nakakabatay sa kanyang gawa. Huwag niyang ihambing pa iyon sa gawa ng iba. Napapansin niyo, mga kapatid, minsan bilang isang tao, mahilig tayong yung ihambing ang sarili natin. Mahilig tayong magkumpara. Itong anak ko ganito, ito ang anak niya ganito, ito ang kapatid ko ganito, ito ang nanay ko. No? Mahilig tayong mag, mag, uh, hambing. Sa pamagitan po dito, mga kapatid, minsan di natin naiwasan, no, na sa paghahambing natin, minsan pala may nasasaktan, no? Nakasakit tayo ng kapwa sa pamagitan ng paghahambing. Siya ganito, ganito siya magsasalita. Pero gaya nga sinasabi ko, mga kapatid, marunong tayo tumingin sa salamin. Kung ano meron sa iya, baka isa sa ating karakter na meron. Kung ano ang sa kanya, meron sa atin. Kaya lagi nating itest ang ating aksyon sa pamagitan ng salita ng Diyos. No?
This is my works, it is in line with the works of God, with the words of God. Ito ba ang gusto ng Panginoon na aking gawin sa aking kapatid? No? Pag may hindi ako gusto, nagrereklamo ako. Pag hindi ako gusto, sinasabi ko sa iba. Tatandaan natin mga kapatid, no, na sa ating mga kapatiran o sa mundong ibabaw, nagsisikap man tayo into perfection because our God is a perfect. At ito ang challenge sa atin to be perfect. But kung tayo may, may nadadapa na ating mga kapatid, nagkakasala, put in your heart and mind to pray for him, to pray for her, no? Sapagkat tayo'y ka-prayer partner. So huwag natin ikwento sa iba, lalo't higit ito'y nakakasira. Lagi nating tatandaan, sa harapan ng Diyos, pananagutan natin ang iba. Bakit tayo'y ka-prayer partner? So purihin at palakpakan ang ating Diyos na buhay. At mga kapatid, bago po ako uh, magtapos, guard your heart. Bakit kailangan natin i-guard ang ating mga puso? No? Proverbs chapter four verse twenty-three. Above all, above all else, guard your heart, for everything you do follows from it. Minsan, kung hindi natin i-guard ang ating puso, magkakaroon po tayo ng mga hinanakit dito, no? Magkakaroon po tayo ng inggit, no? At sa pamamagitan dito, ito'y lalabas whether we like it or not. Kaya, ingatan natin ang ating mga puso. Minsan din sa ating kapatid, no? Ating, like, like sinasabi ko sa inyo na hindi sila perpekto, no? Kung tingin mo na ikaw ay natatamaan, nasasaktan by His words, no? Pray that the Lord will change us, no? Kasi minsan sa kataasan ng puso, no? Sa kataasan ng isipan o kataasan ng tao, minsan ayaw natin makinig, no? Lalo't higit ang katotohanan ay masakit talaga. Ngunit sino mang tumanggap nito ayon sa salita ng Diyos, ito'y magkakaroon ng kagalingan. So purihin at palakpakan ang ating Diyos na buhay. At uh, ito po ang ating uh, mga tanong po mga kapatid sa ating sharing, sapagkat nagbabadya na ang ating oras, no, hanggang alas diyes lang tayo dito, so thirty minutes lang ang aking, uh, ang aking talk. <laughs> Purihin at palakpakan ang ating Diyos, no? At uh, napakahalaga po ang timing dito sa simbahan mga kapatid. So, ang magiging uh, katanungan sa atin, ano ang mga spiritual na kaloob o lakas na pinagkaloob sa akin ng Diyos na aking pinalampas, no? Siguro sa atin, madami nakaka-relate nito, no? Minsan, nagkakaroon tayo ng regret dahil hindi natin ito nagawa, no? Minsan, parang gustong gustong inuudyukan tayo ng Diyos, kausapin mo itong kapatid mo, nagtatampo ito sa iyo, no? Huwag mong patagalin, no? So, siguro lahat naman ay nakaka-experience nito. Nawa tayo makabahagi nito. Pangalawa, Bukas ba ang iyong isip? Bukas ba? Bukas ba ako sa nais ipakita sa akin ng Diyos tungkol sa aking sarili? No? Minsan, tayo ay bukas sa, tayo ay bukas sa Diyos, no? Sa mga bagay na gusto niya ipakita sa atin, no? Sapagkat mayroong mga bagay na hindi natin alam sa ating sarili. Ngunit lahat anong meron sa atin, alam na alam ng Diyos, no? Sabi nga ng Diyos, bilang ang ating mga buhok, mga kapatid. So sa pangatlo, sangayon ka ba sa mga hangarin at motibo ng kalooban ng Diyos sa kanyang salita? Ang kabu-, ang, ang ka-, ang hangarin at motibo ng Diyos na sa pamamagitan ng ating buhay, God will be glorified. So, yun ang pinakahuli, mga kapatid. At uh, inanyayahan ko po ang lahat na tumayo sa panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Panginoon namin Diyos, itinataas ko po sa inyo, Panginoon, ang lahat ng aking mga kapatid, Panginoon, na pumunta sa dakong ito na kung saan Ikaw ay pinupurit, sinasamba namin, Panginoon. Lord, ano man po ang kanilang at pamanhik sa inyo, Panginoon, mga prayer request, mga intention sa kanilang buhay, Panginoon, nawa ito'y dinggin niyo, Panginoon. At Lord, nawa sa lahat ng kailangan ng kagalingan, Panginoon, nangailangan ng trabaho, O Lord, nangailangan ng lakas, at higit sa lahat, Panginoon, nangailangan na iyong habag at kalinga, Panginoon. Ipagkaloob niyo po sa kanila, Panginoon. Tunay nga, O Diyos, na sa pamamagitan sa pagsusuri sa bawat sarili namin, Panginoon, nawa ito'y magtuturo sa amin, Panginoon, na paano kami magpapakumbaba sa iyong harapan, Panginoon. Paano namin baguhin ang aming sarili, Panginoon, kung aming isipan minsan ay negative, Panginoon. Minsan mapaghusga sa aming kapwa. Minsan mapag-ambot, mapag-imbot, Panginoon. Lord, baguhin niyo po kami, Panginoon. Baguhin niyo rin po ang aking mga kapatid, Panginoon, kung ang kanilang pananampalataya, O Diyos, ay nanghihina, Panginoon. Na kung minsan naisip nila, Panginoon, na saan ba ang Diyos? Hindi ako narinig ng Diyos sapagkat meron silang panalangin, Panginoon, na hindi niyo narinig. At ako'y nanalig at nanampalataya, Panginoon. Alam po, alam ko po na ang lahat ng ito ay rinig at ramdam po ninyo, Panginoon. And Lord, I ask in the name of the Lord Jesus Christ, Ama Yahweh El Shaddai, na itong lahat ay iyong didinggin. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen.